Ito maganda ito sa Bellevue Square Fountain Court. Sa oras na?
June 7.
14 sa 21.
Ano kami sa Bellevue Square. Linggo, tahimik pa rin.
Ito na, bili nga ako ng medyas. Ang sakit pala ito. Doon sa ano?
Opulent.
North Kilo.
Escape Outdoor. Sa Vietnam nga yung North Face ang mumura. Yung pinapanood kong namimigay ng pera. Meron siyang ko na ubusin niya $200 niya sa...
North Face.
Hindi, yung $200, mamimili siya ng kung ano-ano. Nakabili siya ng bag, nakabili siya ng mga jersey, nakabili siya ng alak, oh, nakabili siya ng wallet na panlalaki, yung handbag na panlalaki.
Sa Vietnam?
<laughs> Aray siya na pamili, napuno yung bag na binili niya una eh. Oo. Hindi Tesla ito. Polestar.
All Star? All Star?
Ayan oh.
Bago?
Nakaikot na tayo dyan last time eh. Kami sa Nordstrom. Taco Bell. Anong oras na ba?
Ay, 11.
Ang alas 12 bukas nila. Ay, sarado pa yung Taco Bell. Ito T-Mobile. Dati kami T-Mobile eh. Ngayon nag-Comcast kami. Welcome to Bellevue Collection ito. Ito yung Nordstrom CR. CR na tayo. Welcome to the Bellevue Collection. Hindi na square ah. Sombrero benta. Ating pagka 100 na, namamahalan na. 100 pesos, $2. Nordstrom. Bellevue Collection. Bellevue Square. Bellevue, Washington.
Valentino, ganyan, mga libo-libo yun.
Ayan o. Burberry. Burberry.
Kano ito? 480.
$480?
Ayan, o. 480. Pero ganun yun.
Eh, 480 pesos.
Ito, 480.
Hindi na, 480 pesos. Hindi bibilin sa atin yun. Dito talaga, pagka bad brand name. Yung babae yan eh.
440.
Punta lang 440 dollars. Hindi na. Tama na yung video ko, maya naman. East Mall entrance. Labas na ako. Si Mrs. na lang ang nandun sa loob ng Nordstrom. Labas na ako dito. Ayan, may coffee yan dito. Oh, may mga Tesla. Tesla. Ah. Yan, nasa tabi na ako ng Cybertruck. Yan, ganda oh. Ah, ito dito. Ito siguro kung bili nito. Yan, Cybertruck oh.
Oh, walang yan. Oh, luwag pala. Luwag. <laughs> It's big. Cybertruck. Sakay ka.
I can, it's high. Sakit sa hita. Eh, balakang.
Mga 90,000 daw yan pagkadaan ng tax. Cybertruck with mama. Even little kid can drive it <laughs> while playing. Ayan na, iuwi na ni Vilma yung Tesla. Parang manubela, parang ano, parang aeroplano.
Para laruan.
May bila yung lumilipad, may pakpak kaya, no? At least alam mo na ang presyo niya, 90,000.
Ha?
90,000 na sabi, no?
Oh. Sige, lagay ko na ito. Nasa anak ko ang ano.
Ito, totoong puno ito. Ayan, no? Totoong puno. Ah, totoong halaman. Tiffany. Tapos eh, Tory Burch. Tabi ng Burberry. Burberry.
O sige, kuha na mo ako.
Ayan, si Vilma. Masama na naman ang iniisip sa Burberry. Tingnan mo yung kuwan mo, kung magkano. Yung binibili mo sa Pulilan. Mga 1,000 yan. Ito, 11:30 ng tanghali ito. Oh. Kukunti naglalakad dito sa Bellevue Square. The Bellevue Collection. The boss. Pa dito, totoo ang kuwan. Totoo ang halaman.
Pilipino pala yung
Nike. Laki din ng pwesto ng Nike, ah. May second floor pa, oh. Yan, baka naman kakanan dyan.
May Burger King ba dito?
Eh?
May Q pa na kayo.
Wala naman yatang food court dito.
Wala. Ayan ako.
Walang bread talk dito sa Amerika. Wala yung raisin bread. <laughs> Wala yung raisin bread na gusto mo. Ito yung pinakagitna. Pinakagitna. May elevator. Wala naman food court dito.
Hamburger lang na meron sa McDonald's.
Wala na rin. Ah, dito sa gabi dito. Tingnan natin. Kahit maliit lang. Hamburger. Hamburger. Radgan.
Lalaki nga, dapat eh. Takle.
Ayan, totoo. Totoo yung halaman.
Teka na ako dito.
Totoo yung halaman nila.
Oo.
Sa kwan eh, peke. Sa South Center, parang peke mga halaman nila. The Collection, Outlet Collection. Ayan, Levi's. Levi's. Dito dati yung McDonald's eh, pero parang wala na eh. Naalala ko na minsan na tinitingnan natin, wala na eh. Diyan pa kaya? Wala na, sarado na. Ayan, dyan yun eh.
Ha? Wala na yung necktie, oh. Ay, akala ko necktie.
Pambabae.
Ha?
Pambabae. Free people. American Face Eagle.
Cinnabon. Sabi siya.
Eddie Bauer.
Eddie Bauer.
Happy lemon.
Dito kami pumasok, dito rin kami lalabas.
Pretzel, mahal ang pretzel.
Costco, Kirkland. Priority talaga dito yung tumatawid. Kirkland, Washington. Simula tayo dito sa Northeast 85th Street. Nabutan tayo ng kuwan. Nabutan tayo ng Red Lee Johnson Mazda. Mazda pala yan. Kala ko Mercedes ang Lee Johnson. South Seattle. Kabila. Kabila pa. South Seattle Renton. Kaya papuntang Canada yan eh. Oh, Renton sa kaliwa. Dadagdag siguro ng bridge dito. Ay, ng orange. Bibilisin eh.
13A Bellevue Square. Ay, mali pala yung aking na-exit, ano. Pero okay lang, dito lang din yan. 8 din. Kaya lang dito tayo sa bandang north side ng Bellevue Square.
Hirap lang dito magbisikleta. Paakyat pababa. Bellevue. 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 Pagka nag-search ka ng Bellevue eh, ang lalabas eh, parang mental hospital eh. Dati nung araw pagka sinabing Coron, yung Palawan, Coron, parang nandidiri yung mga tao.
Ano?
Yung leprosy, yung mga may ketong. Eh, hindi naman pala nakakahawa yun. Eh ngayon eh, may pumunta ka ng Coron eh, sikat pa. Kanina yung nababanggit, nangangati katawan mo. Parang nagpunta sa kuwan, hospital ng Tala. Gamutan din niya ng mga ganun. Ayoko pumupunta doon noong 1970s, kaya magde-deliver ng saging. <laughs> Iniisip ko doon, mahahawa ka ng sakit sa kanila. Yung pala, hindi naman nakakahawa. Talagang kwan lang, nasa dugo.
Mamahal pa naman pala ng...
Puro no, Palawan.
Kailan ba kayo nagpunta? 1980 na Ate Baby?
Yeah. 80s kayo nagpunta roon.
Oh, 98.
Nung ayoko umuwi noon eh. 80 hanggang 84 ayoko umuwi. Pinagbabayad ako ng Philippine Embassy.
Kami lang ang unang-unang pumunta doon ni Ate Baby. Unang nakarating doon.
Ay, walang left turn dito. Iikot pa tayo doon sa kabila. Nalis na yung left turn, di na yata. Ah, meron pa. Walang U-turn. Hindi left turn. Ayan, 101 Avenue, Northeast. Ayan na, ang Bellevue Square. Wow, maraming parkingan.
Alam mo yung ganyan niya, yung mga 10,000 lang eh. <laughs> Kaya lang, pati ba yan si RB? Kami, Bellevue Square. Bye bye bye.